So, ang may mali po dito, ang Iglesia ni Cristo. Manalo, ayusin mo nga yung mga tao mo, Manalo. Diba? Sino ba yung sinasamba dito? Si Manalo ba? Manalo, ako'y nananawagan sa'yo, Manalo, ha? Ayusin nyo yung gusot nyo dyan. Yung mga miyembro mo, nagbabanta na, gusto nang pumatay ng tao. Diba?
Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga kapatid, mga kababayan at mga boss. Ang pag-uusapan po natin sa araw na ito, siyempre, eto. Yan, nakikita ninyo yan. Ito yung kauri ng mga vlogger, ng mga ob-ob, ng mga olats. Kaya abangan ninyo ang ating mga ribat sa kanyang sasabihin mamaya kung ano man yon. Pero bago yan, bati muna tayo ng isang maganda, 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 magandang umaga po, Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre pa, sa mga kapatid natin, mga kababayan natin na nasa iba't ibang panig ng mundo, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Kamusta na po kayo? Sana po datnan kayo ng video na ito na nasa mabuting kalagayan. At syempre pa, sana po pakiusap ko sa inyo habang pinapanood ninyo itong video na ito na ginagawa natin, eh huwag kayong ma-high blood. Sapagkat nakikita nyo mukha, yan, sa mukha pa lang ma-high blood na kayo. Kaya payo ko sa inyo, sana huwag kayong ma-high blood. Hayaan na ninyo na si Boss Rick ang ma-high blood sa ogag na ito para naman maging masaya tayo rito. Kagaya ng sinasabi natin dito, yan ang magiging topic natin sa araw na ito. Pero bago yan, syempre, isingit natin itong pabati dito. Hahatiin lang natin ito. Dalawa rito sa umpisa ng ating video at doon naman yung iba sa huling video. Kaya pakinggan ninyo. Eto, pa-shoutout po sa lokal ng Talisay City, Negros Occidental. Galing po yan kay kapatid na Milagros Rondelios. Maraming salamat po. At ito pa, syempre, meron pa kasama yan. Shoutout po mula dito sa lokal ng Baguio City, Benguet. Pabati po mula kay kapatid na Luningning Piscoso. Yan po muna ang bati natin dito at mamaya po sa hulihan ng ating video eh doon tayo mababati muli. Pero syempre, lahat ng mga subscribers, lahat ng mga viewers, silent viewers man yan, mga tatay, mga nanay, mga lolo't mga lola, lahat po kayo, binabati ko po kayong lahat ng magandang araw. At syempre pa, nagpapasalamat po ako sapagkat kayo po ang patuloy na sumusuporta dito sa munting channel natin. Kagaya ngayon, may mga bago na naman po tayo mga subscribers. At syempre pa, binabati ko rin po yung ating mga kapatid na mga vloggers. Hindi ko man sila mabanggit lahat dito. Babanggitin ko lang po ito, si nagpa-shoutout din po ito, si kapatid na J-Lo Advincula. Nakikita niyo yan, yung si Pogi. Pagka Iglesia ni Cristo, alam na ninyo, Pogi yan. <laughs> So tuloy-tuloy na tayo. Ito ang ating gagawin rito. Panoorin natin yung video, tapos agad-agad magre-reba tayo kasi may nag-request sa atin ito kaya susubukan natin ngayon. Di ba? Kaya mas maganda habang pinapanood natin yung video, puputulin natin at magrebat kaagad tayo doon sa mga sinasabi niya para naman bawat atake niya sasalagin natin. Ready na kayo? Kaya magsimula na tayo at panoorin natin ang video.
So, eto na mga pre, talagang itong mga miyembro ng INC ay talagang mga agresibo. Hindi man po lahat, pero karamihan ng mga sumusuporta kay Digong ay mga agresibo, handang pumatay. Alam nyo ba mga pre, na itong si Pebbles Talakera ay talagang pinaghahanap na di
Narinig ninyo. Ito, natapik na natin ito noong nakaraang vlog natin. Babalikan natin ito si Ungas. Itong si Ob Ob. Balikan natin. Anong sabi niya? Mga miyembro daw ng INC nagbabanta raw. Ngayon, mayroon siyang binabanggit dito na Pebbles Talakera. Isang vlogger din yata ito na ang alam ko dito, ito yung tagapagtanggol daw ni PBBM. Pakinggan pa natin. Ituloy natin.
umano, no? Dahil ipapapatay, papatayin itong si Pebbles Talakera.
Napansin ninyo? Pinaghahanap na di umano. Gumagamit na naman ito si Ob Ob, ang bobo-bobo mo ng di umano dahil daw ipapapatay. Akalain ninyo, ang bilis gumawa ng konklusyon nitong ugok na ito. Dahil lang yan sa isang mensahe na hindi niya pa confirm, hindi pa natin sigurado kung talagang Iglesia ni Cristo ba ito, binibigyan na kagad nila ng konklusyon. Tuloy natin.
No? Oo. Merong isang INC na galit na galit dito kay Pebbles. At alam nyo ba, itong si Pebbles ay tadtad na po ng, kumbaga,
Mayroon daw isang INC na galit na galit dito sa Pebbles na ito. Ako INC, galit na galit ako sa iyo. <laughs> Nakikita mo ito? Ito. Pag ito dumapo dyan sa pagmumukha mo, hindi ko lang alam kung ano mangyayari sa iyo. Ituloy natin.
hindi ko lang English yun, baka makaintindi yung YouTube, maintindihan tayo eh. <laughs> Tagalog lang, oo. Kumbaga, marami nang naghahanap sa kanya para pigiin.
Tadtad na raw yung Pebbles na yun at hindi niya raw Englishin kasi baka raw maintindihan ng YouTube. Ob-ob ka ba? Kahit anong lingwahe ang gamitin mo rito, kayang i-translate yan ni Google. Napaka-bobo mo. Ang bobo-bobo mo. Tuloy pa natin.
O, di ba? At isa na dito po, itong isang INC member or Iglesia ni Cristo. So, ano ba sa tingin natin yung Iglesia ni Cristo? Masama ba o hindi?
Akalain ninyo, isa na raw dito ang INC member. Judgmental ito. Dapat dito, doon ito dadalhin sa mental. Panoorin pa natin kung gusto pa ninyo ma-high blood. Panoorin pa natin.
Ayun yung tanong eh.
Masama ba ang Iglesia ni Cristo o hindi? So ito po yung pag-uusapan natin dito mga pre. No? Kasi dito sa isang video na
Ang bobo-bobo mo. Nagtanong pa siya. Oh, ang iglesia daw, nabubulol ako sa iyo. Ang iglesia raw ni Cristo, tinatanong niya kung masama ba daw o hindi. Ako na sasagot sa iyo, ob-ob ka, hindi kami masasama. Okay? Tuloy natin.
to, ayan na, sa picture na to mga pre, ayan na, kung nakikita nyo yan, oh, hinaan ko lang yung brightness mga pre. Ayan na, oh, ayan, kung nakikita nyo yan, screenshot nyo na lang po at baliktarin nyo. Oh, si Narali Piro
Ah, nakita ninyo? Papakita niya yung picture. Ngayon, ang tawag niya sa atin, mga pre. Payag ba kayo maging kumpare niyo itong ugok na ito? <laughs> Itong ob-ob na ito? Ako hindi. Tuloy natin.
yung nagsalita dito. Okay? Ano sabi niya kay Talakera, Pebbles Talakera, sabi niya, "Boss, good day." Nag-good day pa ang kulangot. Nag-good day pa ang
Narali Piro ang nakalagay daw dyan. Ngayon, hindi pa ito confirm kung talagang Iglesia ni Cristo ito. Pero sinasabi niya kagad, membro ito ng Iglesia ni Cristo. Narali Pero. Madaling magpanggap ungas dito sa social media. Pwede ka maging sabadista. Pwede lahat ng relihiyon, kamembro ka. Yan ang tandaan mo kasi ang bobo-bobo mo. Tuloy natin.
isang walang kwentang INC member. Oh, mga INC, batikusin nyo ito ha.
Napansin ninyo, ang tawag niya, kulangot. Eh, kamusta ka naman? <laughs> Kamusta mo na? Tingnan mo naman itsura. Sa itsura pala, panalo na tayo dyan eh. Makakulangot ka naman. Tuloy pa natin.
Kasi pag hindi nyo ito binatikos, bias kayo. Tingnan nyo yung isa na vlogger na tumira sa inyong leader. Tinitira ninyo. Okay lang yon.
O, ito, inutusan pa tayo. Batikusin daw natin. Mga INC, batikusin nyo ito ha. Babatikusin talaga kita. Ungas ka. O, tuloy pa.
Okay lang yon kasi foul naman din yung isa. Okay, and then bias din kayo. Nagigets nyo yun?
Nagbanta pa si Ungas. Pag hindi raw natin binatikos, bias tayo. Eh ngayon, babatikusin kita. Anong tawag mo sa akin ngayon? Ha? Ob-ob ka. Tuloy.
Bias din kayo. Okay? Pero pag hindi nyo ito binatikos, hindi nyo ito tinira, masasabi namin ang INC or Iglesia ni Cristo ay talagang
Pansin ninyo, yung tumitira daw sa Iglesia ni Cristo, okay lang daw yon. Kasi Paul naman. Nagbabait-baitan pa itong ugok na ito. Pero meron siyang dinagdag, bias pa rin tayo. Nagigigil na ba kayo mga kapatid, mga kababayan at mga boss? Mag-comment na kayo dyan sa baba bago natin ituloy itong kulangot na ito. Ibabalik natin yung sinabi niya, kulangot ka lang, dudong! Go!
bias. Okay? At manggagamit. Ginagamit lang yung mga miyembro. Alam ko, merong mga miyembro dyan sa INC na talagang solido sa leader
Tignan ninyo, sabi niya, kung hindi raw natin tinira, kung hindi na, nabubulol talaga. Kung hindi raw natin titirahin ito, magiging bias tayo ng mga Iglesia ni Cristo. Inutusan pa tayo nitong ugok na ito. Sige, tuloy lang boy.
at syempre sa Sa administrasyon. Hati yan eh.
Ginagamit lang daw tayong mga miyembro. Ang kapal ng mukha mo. Tuloy!
Hati yan. Okay? Pero tandaan po natin, bago ko balikan ang video na to, yung topic na to, merong pinost si Pebbles dito na verse. Ito ah, hindi po ako pastor, pero babasahin ko po para maintindihan nyo.
Utot mo, blue.
Kasi konektado po ito sa gobyerno o namamahala ngayon. Okay? Ang sabi po dito, eto ah, basahin nyo, screenshot nyo, ayan, si Pebbles po yung nag-post niyan. At alam ko nasa Bible ito. Oh, sabi niya, mga taga-Roma.
Huwag mo nang sabihin hindi ka pastor kasi mukha kang hampas lupa.
Ayan ah, oh, sa mga taga-Roma to ah. Oh, ang bawat tao'y dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos.
Hindi bagay sa'yo. Okay, tuloy mo lang yan.
At ang Diyos ay nagtatag ng mga pamahalaang umiiral.
Basahin mo na, ang kulit mo.
Kaya nga, ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinakda ng Diyos at sila'y parurusahan.
Ob-ob ka.
So bakit itong Iglesia ni Cristo eh halatang halata na lumalaban sa pamahalaan at kinukontra yung pamahalaan?
Yan ang ginagawa namin.
Wala po akong problema sa mga miyembro eh, ng mga maka-PBBM. Pero pag usapang Iglesia ni Cristo na at usapang verse, ayan yung verse oh. Oh, hindi ako yung
Stop, stop. Pagilom. Halata sa iyo eh. Hindi ka marunong magbasa. Diyan pala sa pagbabasa mo, ob-ob ka na. Diba? Napansin ninyo mga kapatid, mga kababayan at mga boss. Pero siyempre, pagbibigyan natin. Go ahead.
gumawa niyan. Eto, nasa Biblia yan. So, ang may mali po dito, ang Iglesia ni Cristo. Manalo. Ayusin mo nga yung mga tao mo, Manalo. Diba? Sino ba yung sinasamba dito? Si Manalo ba? Manalo. Ako'y nananawagan sa'yo, Manalo, ha? Ayusin nyo yung gusot nyo dyan. Yung mga miyembro mo, nagbabanta na, gusto nang pumatay ng tao. Diba?
Oh, napansin ninyo? May mali po dito ang Iglesia ni Cristo. Judgmental ka na naman, sampaling kita. Lahat ng sinasabi niya, binibigyan niya agad ng konklusyon. Kapal na mukha eh, no? Ano sabi niya? Napansin ninyo? Manalo! Ayusin mo nga yung mga tao mo manalo. Kung sampaling kaya kita. Tuloy.
Oo. Ang papatayin itong nagdidepensa kay Pangulong Bongbong Marcos. Mali na yan. Diba? Manalo, pakiayos ng ano mo, ng mga tao mo dyan. Oh, kasi ang sabi dito ng taong ito, mapokus na tayo dito,
Ang kapal eh, no? Ang kapal na mukha eh. Ayusin mo yung mga membro mo dyan. Yung mga membro mo, nagbabanta na. Gusto nang pumatay ng tao. Eh bakit buhay ka pa? Napansin ninyo? Tuloy.
si Narali Pero, ang sabi niya, boss, good day. Nilolocate na.
Hoy, Ugok, makinig ka. Si Boss Rick ang kausap mo ngayon. Og-og ka. Gusto mo ng sampal?
Tuloy!
Location mo, ingat ka. Drive by shooting. Anong ibig sabihin ng nilolocate na yung location mo? Hinahanap na kung saan ka nakatira, saan ka banda. Ano itong drive by shooting?
Napansin ninyo, ang message na nakalagay doon, "Boss, good day. Nilolocate na yung location mo, mag-ingat ka." O di ba concern yung tao? Ob-ob ka ba? Napaka-bobo mo. Isa ka ring bulaklak. Bobo ka. Bobo ka. Tapos sasabihin mo, drive by shooting, babarilin ng habang nagda-drive. Ang bobo-bobo mo. Tuloy!
Oh, sa pagkakaintindi ko, magda-drive ka tapos raratratin ka. Oh, yun lang naman, yung pagkakaintindi ko dyan. 'Di ba? Basic lang naman. Pero, 'di ba? Ito ba yung mindset ng mga Iglesia ni Cristo?
Magda-drive daw. Tapos raratratin.
Utak kriminal? Kriminal? 'Di ba?
Ang bobo.
Kaya ako po, hindi po ako na, hindi
Oh, nag-conclude na naman ng, ito daw ba ang mindset ng Iglesia ni Cristo? Utak kriminal? Tignan ninyo. Ganyan ba ang mga vloggers ngayon sa Pilipinas? Ito na ba yung sinasabi ninyong bagong Pilipinas? Nako! Ituloy pa natin.
na po ako naniniwala dito sa Iglesia ni Cristo. Kasi kahit yung Net 25 na yan, baliktad din yung utak. Tandaan nyo. Ha? Baliktad din yung utak. Yung kinakampihan ba naman, yung pumapatay ng tao, bakit si Manalo hindi ito binabara? Kung talagang mahal mo yung relihiyon ninyo, yung mga tao niyo na ayaw niyong maligaw, no? Dapat ikaw mismo yung gumalaw. Hindi kita binababoy dito, Manalo. Ako bilang isang Pilipino, tao ka, tao ako, pareho tayo nagkakamali. Sa tingin ko, mali ka ngayon. Nagbibigay lang ako ng opinion, reaction at payo. Ha? Di kita winawalang hiya dito. Hindi ako katulad ng isang vlogger na baboy din yun.
Hindi na raw siya naniniwala sa Iglesia ni Cristo. Kapal na mukha, no? Inuutusan yung ating minamahal na tagapamahalang pangkalahatan. Manalo, ayusin mo yung mga tao mo dyan. Sino ka bang ugok ka? Ha? Kay Boss Rick ka pa lang, baka mamaya tumagilid ka na. Ang yayabang nitong mga ito, ito yung sinasabi natin dito, mga vloggers na mga hambog, na puro lang dakdak, di ba? Ako, sasabihin ko sa'yo, boy, I'll walk the talk. May katok ka. Go. Tuloy.
Oh, dapat sampahan nyo ng kaso yan. Pero ako, eh, nagbibigay lang talaga ako ng opinion, reaction ko. At kung nakikita kong mali na kayo, ganun yung ginagawa ko. Sitahin nyo itong mga miyembro ninyo na nagbabanta. Bakit di nyo ibalita dyan sa, ano, sa inyong mga social media? Oh, alam ko yung Net 25. Correct nyo ako ha, kung ako may mali. I-correct nyo ako. Alam ko Net 25. Ano yan, may mga host dyan na mga Iglesia ni Cristo, no? So, dapat ganun yung gawin nyo.
Actually, mahaba itong kanyang video, pero puputulin na lang natin kasi walang kwenta. Iisa lang yung kanyang ginawang content, yung text message lang daw na sabi niya, eh, galing sa miyembro ng Iglesia ni Cristo.
Ito lang masasabi ko sa'yo, bullfrog, ob-ob ka. Kung ikaw, nagtatapang-tapangan dyan sa channel mo, nandito lang si Boss Rek. Okay? Mag-comment ka dyan. Anytime na anong gusto mo, nandito si Boss Rek. Ob-ob ka. Kung ano-ano pinagsasabi mo sa aming tagapamahalang pangkalahatan, kunyari ka pa mabait, kunyari ka pa sinasabi mo, may mga nanonood sa iyong mga Iglesia ni Cristo. Mga kapatid, kung nakapag-subscribe kayo rito sa Bullfrog Point na ito, lumayas kayo dyan. Ako na nagsasabi sa inyo, wala kayong makukuhang magandang salita dyan. Ang gusto lang nito, magparami ng magparami. Tignan mo naman ang mukha, mo naman ang mukha. Diba? Sa mukha pa lang eh. Panalong-panalo tayo dyan. Olats yan. Kung magsalita ka, alam mo kung sino. Kahit anong laro, ready si Boss Rek. Kung ito na lang din ang makakaharap ko, nak, kawawa ito. Baka sasabihin sa akin ito, boss, wag. Maawa ka. Wag, boss, wag. Naalala ko tuloy noon, may naghamon sa akin ng suntukan. Nakita ko yung pagmumuka. Sa pagmumuka pa lang, papatulan ko ba ito? Buti na nakapagpigil ako. Sabi ko, wag boy, wag. Wag, wag ka padalos-dalos. Bakit? Sa mukha pala tabingin na eh. Paano pagka pinatulan ko pa, eh, tatabingin mo yun. Kasalanan ko pa. Ito yung sinasabi natin dito eh. Naku, wag. Wag talaga. Sinasabi ko sa inyo. Lalo ka na ikaw, Bullfrog Point. Ang mga kapatid, parang awa na ninyo. Ha? Umalis kayo dyan sa channel niya. Wala kwenta tao ito. Pinagyayabang niya pa na mayroon daw mga Iglesia ni Cristo dyan na mga nanonood sa kanya. Eh, ako yun. Nanood ako sa kanya. Siyempre, pinanood ko yung kanyang video eh. Pero gagamitin ko yung laban sa kanya. Kaya wag kasi kayo. Ito yung payo ko sa inyo, mga ob-ob kayo. Pag nakita kayo ni Boss Rek na ganyan na pinagsasabi niyo sa tagapamahalang pangkalahatan namin, maghalo ng balat sa tinalupan. Kahit sino ka pang anak ka ng demonyo. Na high blood ako sa totoo lang. Kasi iba yung feelings kapag ka nasasaktan ka at pinagsasalitaan ng hindi maganda. Kung yung isang vlogger nga na binabanggit niya yan, di ba? Pinagmumura yung tagapamahalang pangkalahatan. Anong ginawa ni Boss Rek? Of course, siyempre, binabanatan din natin. Eh, ito rin itong isa na ito. Kunyari, hindi naman siya nagmumura, pero akala mo kung sino. Akala mo barkada lang niya. Si kapatid na Eduardo Manalo! Olats ka kasi. Sa papangalan pa lang ng tagapamahala namin, panalo na eh. With that, maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta dito sa munting channel natin. Sana po na high blood. Wah, sorry pala. Sana po hindi kayo na high blood. Si Boss Rek lang na high blood. Ngayon, mag-comment kayo dyan sa baba kung ano yung gusto ninyong sabihin dito sa kupal na ito na naggagaling-galingan na tawag niya sa mga doon sa sinasabi niyang Iglesia ni Cristo, kulangot. Eh, ikaw naman, yung tirahan ng kulangot. <laughs> With that, pero bago yan, siyempre tatapusin lang natin itong pabati rito para hindi naman magtampo. Ito yon. Pa-shoutout po, lokal ng Parañaque. Senate President Attorney Rodante Marcoleta. Galing po ito kay kapatid na Felipe Junior Fernandez. Ito pa, maraming salamat po. Ito pa, like and share done. Uy, maraming maraming salamat sa mga nag-like at nag-share ha. Paki-share na pala ninyo itong video na ito ha, kung hindi naman kalabisan. Galing po ito kay John Benedicto. Shoutout sa inyo dyan, kapatid na John Benedicto. Maraming salamat po sa pag-like and share ng video natin. With that, kagaya na sinasabi natin dito, mag-iingat tayong lahat. Pwera na lang sa mga taong hindi nag-iingat. Wala na ako nakalimutan. Para sa iyo, Bullfrog Point, obob ka.